Magandang gabi po sa ating lahat mga kalbularyo. Ayan po, gabihan na po ta. Ah, meron lang tayong konting ah, kaalaman ngayon mga kalbularyo. Ipakita ko sa inyo. So ayan na po mga kalbularyo, time check, alas sais ng gabi. Ah, medyo ah, gabi na naman ngayon kasi merong inihatid sa atin dito. Ah, hindi raw umaandar ang kanyang sasakyan. At ah, umuwi pa siya ng ah, Daan Bantayan. So tingnan nyo mga kalbularyo, ipakita ko sa inyo. So ito pala ay Honda Fit mga kalbularyo. So ngayon tingnan nyo mga kalbularyo, ignition on tayo. Yan. So ngayon mga kalbularyo, nakikita nyo na walang ah, check engine light na lumalabas. Okay? So uulitin ko. Ignition off, ignition on. So ayan mga kalbularyo, wala talagang lumalabas na check engine light. Uulitin ko pa rin. On. So nakikita nyo mga kalbularyo na wala talagang check engine light na lumalabas. So sa pagganyan mga kalbularyo, ah, syempre ay hindi talaga andar ang makina. So sabi ng may-ari mga kalbularyo ay biglang ah, tumitirik ang makina sa daan. So ngayon, dinala dito sa atin at pinahula-hula. Ayan, sinilip natin ngayon mga kalbularyo. So sabi ng may-ari mga kalbularyo, ah, nag-check up raw ang ibang ah, technician sa aircon. So dinala ito sa ibang shop, tapos ah, nag-check up ng aircon. So pag ah, uwi na nila, ayan ang nangyari, biglang tumitirik. So ngayon mga kaalbularyo, tingnan natin, i-review natin ang ginagawa ng ah, technician doon sa ibang shop. Kasi yan ang ah, sabi ng may-ari. So proceed tayo doon sa makina mga kaalbularyo. So ito na po mga kaalbularyo, sa ganitong problema mga kaalbularyo, at tingnan nyo una yung ground. So ayan po. So mukhang ah, hindi ito ginalaw ng technician mga kaalbularyo. So proceed tayo sa mga pipings ng aircon. Ito po ang pipings ng air conditioning. So nakikita natin dito mga kalbularyo na wala ng bolt na nilagay dito. Ayan oh. Wala ng bolt na nilagay dito. Dapat mayroong bolt yan. Ayan. So napapansin nyo mga kalbularyo, itong bracket na ito ay papuntang engine ground. Ayan po mga kalbularyo, nakita nyo? Napapuntang engine ground. So ayan po. Tapos walang bolt na naikabit dito o nailagay dito. So lagyan natin ng bolt mga kalbularyo. Ayan oh. Lagyan natin bolt dito. Ayan po. Okay, lagyan natin.
So ito na po mga kalbularyo. Ah, naikabit na natin ang bolt dito. Ayan. So okay na yan. Naikabit na natin yan. So tingnan natin dito mga kalbularyo. Balik tayo sa loob. Pakita ko sa inyo mga kalbularyo kung anong ano talaga ang sanhi. Ba't hindi lumalabas yung check engine at hindi na umandar ang makina. So try natin ignition on. So ayun mga kalbularyo, kita nyo. Lumalabas na ang check engine light indicator. Balik natin. Ayun. Ayan po mga kalbularyo. Okay, start. So ayan po mga kalbularyo. Andar na ang makina mga kalbularyo. Yan. Rev natin. Yan. Yan. So ayan po mga kalbularyo. Ganyan lang ang gagawin natin pag makaranas kayo ng uh, ganitong problema. Okay po, problem solved. Maraming salamat.